Kumusta mga kasaliksik? Alam mo bang mayroong mga natuklasang mga hayop sa katubigan ng ating daigdig na kahit pa ang mga eksperto ay nagulat dahil sa mga ito? Kaya mula sa dambuhalang linta na hindi mo mararamdamang pinapatay ka na pala hanggang sa kakaibang nilalang na nakuha ng gumagapang sa ilog ng Amazon ay pag-usapan natin ang sampung nakamamanghang nadiskubre sa tubig na gumulat sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Higanteng Linta. Hindi na bago sa atin ang kaalaman na ang mga linta ay sumisipsip ng dugo ng kahit na anong kapitan nila. Kung kaya't nang madiskubre ng mga eksperto ang dambuhalang linta na ito na naninirahan sa ilog ng Amazon kung saan kasing haba nito ang isang ruler ay talaga naman silang nagulat dahil sa kakayanang sumipsip ng mga Amazonian giant leech ng madaming dugo dulot ng kanilang mahabang katawan. Dahil sa sobrang pagkadambuhala ng mga Amazonian giant leech ay tinagurian silang pinakamalaking linta sa daigdig. Ngunit kahit na napakalaki ng katawan ng linta kung saan kaya nitong tusukin ang iyong balat ng malalim ay sinasabi na hindi mo ito mararamdaman kung sakaling ikaw ay kanilang atakihin. Dulot na mayroong anesthetic ang hayop na kanilang ginagamit upang hindi mamalayan ng biktima na sinisipsip na pala nila ang kanilang dugo.
Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik!
Number nine, Mata Mata Turtle. So nang kita mo sa hayop na ito ay hindi maaakalaing totoo pala sila. Dulot na kahit mapapansing isang uri ng pagong mga Mata Mata Turtle ay makikita pa din ang kanilang pagkakahambing sa mga buwaya. Dulot na ang kanilang balat ay mapapansing sobrang kulubot. Kung kaya't madaming mga tao ang nag-aakalang maliit na buwaya ang mga Mata Mata Turtle sa una nilang kita dito. Madami ding mga tao ang nagsasabi na hindi nila agad napapansin ang pagong na ito sa kanilang pagmamasid sa ilog ng Amazon kung saan tila ba nagbabalat kayo ang hayop para magmukhang mga dahon o halaman lamang sa ilalim ng tubig. Number eight, Candiru. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi buhaya o ahas ang pinakakinatatakutan ng mga tao sa ilog ng Amazon, kundi ang maliliit na isdang ito na tinatawag na Candiru, kung saan kahit na hindi nila kayang kumain ng tao ay posible pa din silang maging dahilan para mamatay ang kahit na sino, kung saan dahil sa maliit na pangangatawan ng isdang ito ay kung mayroong lalaki na nagtangkang umihi malapit kung nasaan ito ay agad na papasukin ng Candiru ang lagusan ng ari ng lalaki na magiging dahilan para bumara siya dito. Madalas ay kinakain din ng mga Candiru ang laman ng loob ng ari ng lalaki na talaga namang magdudulot ng sobrang sakit na pakiramdam. At dahil kakailangan ng dumaan sa operasyon ng tao na napasok ng Candiru upang maalis ang hayop, kung saan ang iba pa dito ay kinakailangan pang putulin, ay talaga namang dapat katakutan ng kahit na sinong lalaki ang small but terrible na hayop na ito. Number seven. Pink Dolphin. Kakaunti na lamang siguro ang makakatalo sa pasikatan ng mga hayop na matatagpuan sa ilog ng Amazon laban sa Pink Dolphin kung saan talaga namang dinadayo ito ng libo-libong mga tao kada taon. Pero kahit na sobrang sikat at popular ng hayop na ito sa mga tao, ay kakaunti pa lamang ang nalalaman tungkol dito, kung saan hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din natutukoy ang totoong dahilan kung bakit nga ba sila mayroong pink na kulay ng balat. Ang misteryo na ito tungkol sa kulay ng mga pink dolphin ay patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga eksperto kung kaya't madami ang mga teoryang lumalabas patungkol sa bagay na ito. Number six. Arapaima. Alam mo ba na ang pinakamalaking isda na matatagpuan sa mga tubig tabang ay matatagpuan din sa ilog ng Amazon kung saan kayang umabot ng isda sa haba ng lagpas tatlong metro, kung kaya't makikita na talagang mas malaki pa ito kumpara sa mga tao. Hindi mo dapat tangkaing lapitan ang mga arapaima dahil dagdag pa sa kanilang malaking pangangatawan ay ang kanilang pagiging agresibo sa kung sino mang tangkaing lumapit sa kanila. Ngunit kahit na mapanganib ang paglapit sa isdang ito ay meron pa ding ilang mga matatapang na taong nagtatangkang humuli ng mga arapaima, dulot na halos lahat ng parte ng isda ay merong pwedeng paggamitan, kung saan kahit pa ang kanilang kaliskis at dila ay merong silbi sa ilang mga tao, kung saan habang ginagamit na panghila ng kuko ang kaliskis ng isda ay pwede namang gamitin gamot ang dila nito. Number five. Jesus Lizard. Tila ba nabuhay na lamang muli ang Panginoong Hesukristo sa katawan ng isang uri ng butiki na tinatawag na Common Basilisk, kung saan tinagurian din itong Jesus Lizard, dulot na mayroong kakayanan ng hayop na maglakad at tumakbo kahit pa sa tubig na para bang si Jesus. Ang lahi ng butiking ito ay matatagpuan sa rainforest ng Amerika kagaya na lamang ng Amazon Rainforest, kung saan kadalasang makikita ang mga butiki na ito na ginagamit ang kanilang mga paa na mayroong special webbing na nagiging dahilan para hindi sila madaling lumubog sa tubig kahit patakbuhin nila ito. Ang nakamamanghang kakayanan ng mga common basilisk ay ang kanilang nagiging paraan para makatakas sa mga mababangis na hayop na nagtatangkang kainin sila sa loob ng kagubatan. Number four. Potoos. Mataas ang posibilidad na sa unang kita mo sa hayop ng mga potoos ay tataas agad ang balahibo mo, kung saan ang ibon ay mayroong malapad na tuka na nababalot ng kanilang balahibo na nagiging dahilan para hindi na ito magmukhang ibon. Mas nakadagdag pa sa nakakatakot na itsura ng mga potoos ay ang kanilang malaki at itim-itim na mga mata, kung kaya't madami sa mga nakakita na ng ibon na ito ang agad na binabangungot matapos silang matulog dahil ayon sa kanila ay sobrang nakakatakot tignan ng mga potoos. Pero ang nakakatakot na itsura ng mga potoos ay may silbi pala dahil ang pagkakaroon nila ng balahibo kahit pa sa kanilang tukay nagiging dahilan para mas maging mahusay sila sa pagbabalat kayo, kung saan mas madali silang magmumukhang kahoy o mga dahon sa mga puno malapit sa mga ilog kung saan nila hinuhuli ang kanilang mga bibiktimahin. Number three. Green Sponge. Sa unang tingin ay akalain mo na isang halaman pala ang nilalang na ito na kadalasang makikita sa ilalim ng ating karagatan. Ngunit ang nakikita mo ay isang green sponge na kahit pa hindi nakakagalaw ay isa pa din silang hayop. Ang mga green sponge ay lumalaki na nakakabit sa mga bato at dahil sa kakaiba nilang paraan ng paglaki at pamumuhay na talaga namang naiiba kumpara sa karamihan ng hayop sa ating kalikasan, ay talaga namang naintriga nila ang kuryosidad ng mga scientists kung saan madalas nilang pag-aralan ng mga green sponge dulot ng mga genetics at D N A ng hayop na ito ay talaga namang nakamamangha kung saan nagmimistula itong para bang isang halamang dagat kung saan madalas din silang gawing tirahan ng mga hayop sa ilalim ng karagatan. Number two. Whirligig Beetle. Wala na sigurong mas gagaling pa sa mga whirligig beetle sa paglangoy kung saan sobrang talentado ng insektong ito dulot ng mga mata ng whirligig beetle ay matatagpuan sa dalawang panig ng kanilang ulo kung saan nagiging dahilan nito para makita ng insekto ang ibabaw ng tubig pati na ang ilalim nito ng sabay. Ang nakamamanghang paningin ng mga whirligig beetle ay nagdudulot para makita nila kung mayroong hayop na nagtatangkang atakihin sila sa ibabaw ng tubig at kung meron silang makakain sa ilalim. Pero hindi lamang paglangoy ang kayang ipagmalaki ng mga whirligig beetle dahil meron ding pakpak ang insekto na ito na kaya nilang gamitin upang makalipad. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay pagmasdan ng kakaibang nilalang na ito na nakitang gumagapang paalis sa ilog ng Amazon. Inakala ng marami na ito ay isang engkanto na nakuhanan ng larawan, pero lumalabas na isa lang pala itong inosenteng slat na talaga namang gumulat at nagpatawa sa maraming mga tao. Number one. Blob Sculpinfish. Mataas ang posibilidad na hindi mo makikita sa personal sa buong buhay mo ang isdang ito na tinatawag na Blob Sculpinfish, kung saan tanging sa malalalim na parte lamang ng ating karagatan matatagpuan ang hayop na ito. Pero may nakatagong lihim ang Blob Sculpinfish dahil kahit na mapapansing matinik at mayroon pa silang mga patusok-tusok sa kanilang balat, habang sila ay lumalangoy sa tubig, ay kung sakaling iangat sila sa lupa ay babagsak ang kanilang katawan at lalawlaw ang kanilang mga balat. Kung kaya't aakalain mo na para ba silang mga gelatin lamang na may muka. Dahil dito ay mas kinilala ang lahi ng mga Blob Sculpinfish na pinakapangit na hayop sa ating daigdig, kung saan kahit na mukha man silang ordinaryong isda sa ating karagatan, ay kung tatanggalin naman sila sa tubig ay magmimistulang ulo lamang sila ng hayop na may hindi kaaya-ayang itsura.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming kakaibang nilalang ang makikita natin sa mundo, lalo na sa misteryoso at malawak na katubigan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang hayop na ito sa ating listahan ang pinakapaborito mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.